70% o 7 sa bawat 10 Pilipino ang tumututol sa paglahok ng Armed Forces of the Philippines o AFP sa mga usaping pampulitika. Batay ito sa pinakabagong pag-aaral ng Octa Research. 5% lamang ang sumang-ayon dito, habang 22% naman ang hindi nakapagpapasya o undecided. Ang tugon ng masa survey ay isinagawa sa gitna ng mga usap-usapan hinggil sa umano'y planong kudeta at mga panawagang makialam ang militar sa mga isyung pampulitika. Agad namang nilinaw ng Armed Forces of the Philippines na walang kudeta at sinabing nananatili silang tapat sa saligang batas. Sa kasagsagan ng issue, isinagawa ng Octa Research ang survey upang sukatin ang pananaw ng publiko tungkol sa mga panawagang makialam ang AFP sa politika. Base sa resulta, mas marami sa mga tumanggi sa ideya ay mula sa Mindanao na may 79% at sinundan ng National Capital Region o NCR na may 78%. Ayon sa Octa, ang mataas na tiwala ng publiko sa AFP ay nakaangkla sa pagtitiwala ng mga Pilipino sa AFP na isang institusyon na propesyonal at walang pinapanigan sa politika. Ipinapakita rin ng survey na mayorya pa rin ng mga Pilipino ang nananatiling sumusuporta sa demokrasya na nagpapatunay ng matatag na suporta ng publiko para sa civilian supremacy at sa saligang batas. Ang datos ng nasabing survey ay nakalap sa pamamagitan ng face-to-face interview sa 1,200 respondents sa buong bansa mula September 25 hanggang September 30 ngayong taon. Jed Neresina, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.